Uh, bibidyoyan natin yung ano, yung ginawa namin na project dito sa sa Macabebe. Yan yung pinaka front, ano, front uh, bahay. Uh, mga mga kulay blue yung yung pinaka fixed glass niya salamin. Na gawa-gawa pa kami ng, ano, ng mga cabinet na aluminum cabinet, hindi na yung mga plywood. Ito yung ano, yung yung mga chandelier niya. Tapos ito yung pinaka niya, yung lagayan ng lagay ng T V. Nan, ito yung high ceiling. Stainless yung railing niya. Tapos meron siyang tempered dito na hindi pa hindi pa na, hindi pa nabili. Yan, naka na, naka varnish na yung ano, yung yung mga step na wood planks. Ito yung pinaka-landing na mahaba yung wood planks. Mahaba ito. Bali eight feet. Tapos yung mga four feet. Bali yung pinaka-ceiling niya, tapos mga mga may, mga pinto niya, yan o, solid. Solid na mahogany. Ah, maganda yung pagka-varnish. Solid lahat yung mga pinto. Yan. Tapos may, ano, may balcony na malaki. Naka L-type. Ah, hindi na pa naka, nakapintura yung, ano, yung pinaka-harap. Hindi pa nanaan ito. Naka-flexible pa lang. Yung mga room. Yan, yung room number one. Solid din yung ano, yung pinaka pinto nila. Yan. Meron din na, uh, meron din isang strip light sa loob. Okay, tapos ito yung second room sa taas. Solid din yung, yung ito yung third.
Ito yung pang-apat. C R. Tapos uh, ano, uh, showering. And, uh, tubular. Tubular lang ito. Naka-S P lang. Tapos seven nine eight yung ano, yung mga pin, mga bintana. Mas maganda rin yung ano, yung mga mga sa uh, pindutan ng ano, mga switch. Kulay gray, dark gray. Dito ay tempered three oh four yung ginamit namin na uh, stainless square tube. Maganda yung pagka-varnish, pakintab. Hindi pa masyadong nalinis pero maganda na. Kaya may accent dito na wall. Tapos ito, tubular. Square kami ng ano, ng W floated. Tapos dito yung ano, yung yung powder room. Dito na rin yung accessories dito. Sliding door. Tapos yung ginawa namin na, na ano na cabinet, kitchen cabinet ay mga aluminum. Aluminum yung yung profile niya. Yung cabinet thirteen at twelve. Meron siyang ano, yung, meron siyang pull out basket. At uh, lagay na ano, lagay ng mga kutsara at tinidor at ano, kutsilyo. Soft close. So meron siyang ano, uh, uh, condiments rack. At meron siyang ano, uh, wine bar. Meron ng laman yung, yung wine bar.
At tapos may ano kami din, may W P C floated. Tapos dito. Tapos meron, meron kami ginawang ano. Ito. Pantry. Ayan, aluminum cabinet din ito. Ayan, lagay ng mga dilata at ano, uh, parang pagkain din. Tapos ito yung ano, yung pinaka master bedroom. Oh, may ano siya, may ano dito. Yung T V, T V console. Ito kahoy lang ito, pero meron siyang ano, meron siyang glass. Tapos meron siyang ilaw dito. Yan, ilaw nakapaikot yung ilaw niya dito sa likod ng T V. At ginawa namin na closet. Aluminum din ito. Closet, na hindi na inaana ito. Aluminum lahat. Uh, pintura na ng yung aluminum. Glass, clear glass. Ito yung pinaka-C R dito, dito sa sa master bedroom. Yun, uh, meron siyang shower enclosure dito, hindi pa nagawa. Gagawin pa lang namin. Yan, bali, inabot na kami dito, six months na kasi konti na lang yung gumagawa dito kaya medyo tumatagal ng konti sa finishing. Yan, gumagawa pa kami ng ano, mga closet cabinet sa mga room sa taas. Ah, ito pala yung, ano, yung, yung lock, smart lock. Mas maganda yung pinto, solid. Solid na mahogany.